Yeah.
Mm-hmm. May sabi na.
Ay, kabuting mamarang yan.
Ayan, mga tropang kalabtik, oh. Nakakain yan?
Oo, sarap yan.
Ayan, may nakita pong kabuti si Sir Christian.
Nakulog ngayon ah. Ulputan talaga yan.
Dala mo na ako sa baho si Torcha na.
Nandiyan ang kabuting mamarang. Iwanan niyo, tawang kukuha niya.
Ay, kaya ko kuha.
Marami baga.
Kakaunti.
Tama-tama isa sa ano, yung isdang huli ko, iuwi mo na lang. Sabawan mo.
Okay, ikaw na kuha.
Ilang piraso?
Anim to.
Anim mo.
Sige.
Teka, bunutin mo na. Lahat.
Bunutin ko na.
Meron pa yan.
Kasi, kuhanin mo na ito na.
Bro, na.
Kumulog ka. Meron katugon yan.
Ang tigas.
Ilalim hawakan.
Yan, hinaharvest na po. Kabuting mamarang daw.
Buting mamarang yan.
Sabi kasi Tito Christian eh. Ay maniwala sa akin eh. Expert ako dyan.
Ang dalubhasa, kita nyo. Parang sniffing dog naman dito. Naghahanap daw ng katugon ng um, kabuti.
Baka may bayawak.
Sigurado may katubong, uh, may katugon tayo kasi nagbab- nagkukulog po. Kaya kita nyo ang pag-harvest po, kinakailangan sagad sa puno. Kasi sayang yung pinaka ano niya, pinakapuno ng kabuti.
Wala na.
Hindi, baka doon may katugon niya sa ibang ano eh.
Sa ibang pwesto yan.
Ibang pwesto.
Ibang pwesto.
Ginagawa mo. 有人，
Kita nyo naman ang dalubhasa oh. Talagang sumusuot sa... Ayun, may, ayun, malaki. Meron nga. Oh, meron pa isa oh.
Ang dami.
Magaling talaga ang dalubhasa oh.
Buti na lang tinabasan ko.
Oo nga.
Pagbalik ba, pwede sa ano.
Yung sumusuot sa ano, kasukalan oh.
Ginagawa mo.
Yan po ang dalubhasa. Kita nyo naman.
有人。
Oo, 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 <laughs> kakasabi-sabi ito pa oh. Oo. <laughs>
Kasi pamiwas, tinutusok na oh.
Hmm.
Sige, natusok do.
Kabisado mang ano, manguha ng kabuti. Alukay ubi. Napakadalang naman kasi niyan. Talagang yan ang wild.
Basta pag kumulog, labasan yun.
Oo.
Kaso kapag umutot ba,
Wild mushroom.
Pero pag umutot, magtakip ka na ng ilong.
Gaagawan sa kabuti oh.
Oo.
Hindi mo na dapat yung kuha, hindi ka nag-aagaw.
<laughs>
Nangihinayang po siya.
Kasi kung minsan yan, kung sa ano, pag kumulog, kung sa saan umuusbong yan. Sarap nga niya sa miso ah.
Tapos may tilapia.
Tapos minsan yung huli ko isda, dali mo na lang.
pag nakalima, dalawin mo na.
Hmm.
Jo.
Nailapit mo nga sir, para makita ng mga viewers natin.
Yan po. Ano?
Ayan oh.
Pa?
Mushroom, wild mushroom.
Saglit.
Wild mushroom, kabuting mamarang.
Thank you and have a wonderful day, Kalabtik.